Magkasama pala ang KimPau sa hotel sa California. Kakilig. Ready pag-asikaso si Kimmy sa kanilang breakfast bago nga mag-exercise. Ang sweet niya kasi tinutulungan nila ang isa't isa sa paggagayak.
Welcome to Crom Cee Story.
Kanina nga lang umaga ay dali-daling gumising ng maagap si Kimmy para maggayak at magluto sa kanilang umaga bago sila mag-jogging. Laging ready si Kimmy para asikasuhin at tulungan si Paulo, lalo na at sila ay nasa ibang lugar. Ang pagmamahalan nila sa isa't isa ay walang makakapantay sapagkat nirerespeto nila ang isa't isa at nagbibigay sila ng space kapag may trabaho na. Natanong nga si Kimmy sa meet and greet kung sinong special na tao sa kanya. Kaya naman tinaas niya ang picture ni Paulo. Kakilig ito. Kinilig ang fans kaya napa-comment ang sabi ni RK Salik. Amazing talaga, KimPau. Bumabawi na sila kahapon kasi ang daming kuda ng iba. Sabi naman Liana Cabines, "Thank you, Kimmy, for staying healthy with Paulo Avelino. You're very kind person with a big heart. I met you the airport. You give me the beautiful smile that I will treasure forever. I told you I will see you on Saturday, and we're going to see you again. Don't ever change. Take care and be safe always, anak." Sabi naman ni Mary Vincent, oh, di ba may caption pa? Morning run with Paulo Avelino. Ang tapang ni Kimmy namin, fully paid na ba ang installment? Nakakatuwa sila pag palaging magkasama sa umaga at pagkagising para simulan ang umaga ng may pagmamahal. Comment kayo sa ibaba. Yan lang ang chika update. Halina't mag-like, share, and subscribe. Thank you so much.